Ilan sa mga taga-Eastern Samar ay problemado pa rin sa kanilang kabuhayan isang buwan na matapos humagupit ang superbagyong Yolanda. Nakatutok si Haji Rieta.
Ito na lang ang natira sa dalawang bangka ni Perfecto Padado matapos ang storm surge sa Hernani, Eastern Samar noong manalasang bagyong Yolanda. Wala na raw pakinabang ang 60,000 pisong makina nito. Kaya gano'n na lang ang panlulumo niya, ito raw kasi ang kanyang kabuhayan.
Nalulungkot lang ako kay ang mga gamit namin, waray.
Lahat. Mga bangka, lahat nasira.
Oo. Sira, mga bangka. Mga gamit, waray na, oh, hindi magagamitan itong mga gamit namin.
Wasak din ang bahay niya sa tabing dagat at dahil may sakit ang kanyang ama, pinilit nilang buuin ang bahay na ito mula sa mga napulot na mga kahoy at yero. Kahit maliit, ang importante, komportable ang ama.
Gusto niyong maibalik yung kabuhayan niyo.
Oo, dati. <clears throat> Pwede. Dati balik sa buhay namin. Kasi
Isang buwan nang nakalilipas, hindi pa rin naibabangon ang maraming bahay na pinadapa ni Yolanda.
Kwento ng mga residente dito sa bahaging ito ay maraming mga bahay na nakatayo, pero dahil nga sa lakas at taas ng storm surge ay talagang na-wash out yung mga bahay at ito na lang yung natira.
May mga tent pero ang ilan sa kanilang mga sirang bahay na nanatili. Ayon kay Mayor Edgar Boco, sapat naman daw ang pagkain pero hanggang sa Enero na lang ito. Ang inaalala nila, paano muli magsisimula ang mga residente na pagkukopra ang ikinabubuhay?
Pinakamalaking problema namin dito, yung livelihood namin.
Si Dolores Jerusalem, wala na raw babalikan sa lugar, kaya pinaluwas ng mga nakaligtas na anak at apo sa Maynila. Pero bago umalis, dinalaw muna ang puntod ng 11 taong gulang na anak na hindi pinalad makaligtas sa storm surge. Sa bayan ng Llorente, marami pa ring di naabutan ng tulong. Kailangan pa rin nila ng pagkain.
Nakakatanggap lang kami pag mayroon nilang dinadala dito.
Mula rito sa Eastern Samar, Haji Rieta nakatutok, 24 Oras.